Isang magandang araw po sa inyo mga kaibigan. Ay grabe, sobrang init ngayon. Iba ang tindi ng init ngayon dito sa Amerika. Ewan ko ba, parang feeling ko nasa Pilipinas lang ako. Masarap sana tumambay dito sa ilalim ng persimmon kaso ang daming lamok. Nako, tingnan mahangin pero sobrang init. At dahil sa sobra ng tindi ng init ngayon, naisipan ko labhan ang aking mga walking shoes. Ala, walking shoes daw. Ano yung naglalakad na sapatos? Mga pang walking shoes ko yan. Ayan. Nilabhan ko sila kasi mula nung binili ko yan, siguro meron ng mga 3 taon o 4 na taon na hindi nalalabhan. So ngayon nakatikim na ng laba. Nakikita ko medyo mahangin pero mainit pa rin yan. Kaya nga pala ako nandito sa labas kasi magluluto ako. Ayan, binuksan ko na yung pangmalakasan naming kalan at sisimulan ko na ang magluto. Hulaan nyo na lang, tignan nyo na lang kung ano yung lulutuin ko. At ito yung kalan naming pangmalakasan. Disusi. Oh, see? Saan ka pa nakakita ng kalan na disusi, di ba? Ayan, kaya pangmalakasan niya kasi sobrang lakas ng apoy niyan. Kailangan sinususihan para makontrol mo yung apoy. So ayan, pinapainit ko na yung mantika. So habang pinapainit ko yan tingnan mo naman ang paligid, oh. Napakaasul ng langit. Sabihin, napakainit niyan. Hinahanap ko rin dyan kung saan galing nagtutuwit-tuwit na ibon na yan. Ang lakas eh, parang malapit lang sa akin pero ibang ibon ang nakita ko. Ayun, oh. Ibon, lumilipad. Ibong bakal. Eroplano pala. Akala ko ibon.
Ayan mga kaibigan, nilagay ko na ang bawang at saka luya. Ayan, minekos-mekos ko na ganyan, ano, parang professional, no? Ayan, hayaan muna natin siya maluto at lumabas ang kanyang aroma. At pagkatapos niyan, pag medyo mabango-bango na siya, ayan, lalagay ko na ang sibuyas. Ayan, dagdag pampabango din yan. Masarap ang sibuyas kahit puti, wala akong pula. So puti ang available dito madalas sa Amerika. So yan ang regular na ginagamit kong sibuyas, sibuyas puti. Pero mas masarap sana kung pula, pero wala eh. Yan ang meron. So wag na tayong maghanap ng iba. Huwag salawahan. Okay na yan. Ayan. Ayan, imekos-mekos na natin uli. Ayan, ganyan. Tamo. Huh, parang professional lang, no? O, ganyan lang maghalo. Parang walang pakinabang yung sandok. And after nyan, lutuin muna natin yung sibuyas and then isusunod na natin ang kamatis. Ayan. Alam niyo na ba kung ano yung lulutuin ko? Gulay ang lulutuin ko mga kaibigan. So ayan. Imekos-mekos natin uli na ganyan. O i-flip-flip na natin ng ganyan. Sana hindi tumapon. O. Ayan, mukhang okay na. Haluin naman natin gamit ang sandok para may pakinabang naman siya. Huwag yung nakatambay lang siya dyan. Katulad ng iba dyan na patambay-tambay. Ay, speaking of tambay, tambay nga pala ako ngayon kasi shutdown kami sa trabaho namin. So, bali isang linggo kaming walang trabaho. So, ayan. So, ayan, luto-luto muna ng ulam. Alam niyo na ba kung ano yung lulutuin ko? Oh, ayan, sige. Mekos-mekos uli natin. Ayan, flip-flip na ganyan. Sana hindi lang tumapon. Ayan. Ayan, mukhang pwede na. Okay, mukhang luto na. Malambot na yung kamatis. Pwede na natin ilagay yung gulay. Susunod ko na yung gulay. Ayan. Ayan, oh, namumulo ng kamay ko sa init ng araw. Eh, wala kasing lilim eh. So, ito lang yung may lilim, yung lutuan. Pero ako mismo, nakatapat sa akin yung araw. Ayan, lagay na natin yung tinapa. Meron akong hinalong tinapa dyan. Ayan. Dapat pala inuna ko yung tinapa kanina. Pero ayos lang, luto naman na yan. Prito naman na yung tinapa na yan. Sige, mekos-mekos lang na ganyan. Ayan, lutuin natin ng bahagya. Gamitin naman natin ang sandok para may pakinabang naman siya. Hindi yung nakatambay lang din. Ayan. Okay, sige. Ganyan-ganyan lang muna. Iluto lang natin ng bahagya ang tinapa. So, habang hinintay natin maluto ang tinapa, ayan o. Tingnan mo. Ayun o, may napansin ako. Mga maliliit na bulaklak. Niyayari ng mga maliliit na bubuyog. Ayan o. Oh. Ayan o, nilalantakan nila yung mga bulaklak na maliliit. Mga bulaklak ng damo. Oh. Gutom na rin sila. Sige, kain lang. Sige, sip-sip dyan. Sige, sip-sipin nyo lahat ng kaya nyong masipsip.
Ayun pa isa, oh. Isa pa, sumisip-sip. Sige, sip-sipin mo. Ayan, ubusin mo ang dagta ng bulaklak. Sige. Oh. Ayan. Ayan, okay. Balikan na natin ang aking niluluto. Ayan, luto naman na siguro. Sige, mekos-mekos pa. Sige, flip. Flip mo pa. Sige, flip. Ayan. Ito na yung gulay. Ilagay na natin. Ayan, oh. Pinagsama-samang kalabasa, okra, ampalaya, patani. Ayan, pakbet na walang talong. Pero pakbet pa rin yan. Hindi, wala lang siyang talong kasi wala namang akong nabiling talong. Kaya yan lang available na gulay. So pinagsama-sama ko na, niluto ko as pakbet. So pwede na rin yan. Pakbet na rin kalalabasan yan. Isipin mo na lang na mahal ang talong kaya wala akong naisahog na talong. Ayan, halo-halo konti. Tapos meron pa akong ilalagay. Ayan, oh, alam nyo ba to mga kaibigan? Sino ba nakakaalam nito? Ayan, kurus. Dried na hipon, yung maliliit. Alamang, dried alamang. Ayan. Pampalasa din yan, pampasarap din yan, dagdag sarap din yan. So ayan, itodo na natin yan. Itinodo ko na lahat. At ayan, tutubigan ko na rin. Ayan, lalagyan ko na ng mineral water yan. Oh. Oh, mineral water pa yan. Todo na natin yan. Isang bote lang naman ilalagay kong tubig niyan para mas masarap pagkukonti ang sabaw. Kasi nandun lahat yung linamnam. So ngayon, halo-halo natin konti. Hindi ko masyadong hinahalo ng todo kasi para hindi masyadong madurog yung gulay. Ayan, mix-mix lang ng konti. Konti-konti lang, ganyan. Huwag masyadong panay ang halo para hindi madurog yung gulay niya. So ayan. Ayan, takpan muna natin ng saglit. Pakuloy natin ng konti. At ayan, meron ako ilalagay. Ito, yan, onion powder po yan mga kaibigan. Onion powder. Dagdag pampalasa din. Kahit meron siyang sibuyas, dagdagan pa rin natin ng onion powder kasi dagdag pampasarap din yan. Ayan, takpan natin uli. At ito bang alam niyo ba tong bote na to? Hindi namin to tinatapon. Nilalagay namin sa ipunan. Ayan, pera din yan. Nasa basurang pera. Ayan, lalagyan ko naman na ngayon ng asin. Ayan, lagyan na natin ng asin para makumpleto na yung lasa niya. Okay, asin. Dagdagan ko pa ng konting asin. At asin pa, konti na lang. Ayan. And then, takpan ko ulit para hayaan ko siyang kumulo at matunaw yung asin.
Ayan, after few minutes, ayan, balikan natin. Ngayon, alamin na natin ang kanyang lasa. Magkaalaman na kung ano ang lasa. Pero sigurado naman ako masarap naman to eh. Wala naman akong niluto na hindi masarap, charing. Ayan. Mukhang medyo na-freeze ako dun sa lasa. Parang pakiwari ko may kulang pa. Medyo, ayan, kulang pa siya. Ito ang sinasabi kong kulang niya. Ayan, kulang pa siya ng patis. Ayan, buhusan natin ng konti. Tansyameter na lang. Ganyan. Ganyan ako magluto. Puro tansya-tansya. So, ayan. Sige, konti. Konting patis lang. Pampadagdag lang dun sa kulang niya. Ayan. Ngayon, kompleto na siya ngayon. Mekos-mekos na natin ng ganyan para madaling ma-dissolve yung kumalat yung patis na nilagay natin para pasok na kaagad yung lasa. Ayan, halo ng konti. Ganyan lang ang paghalo. Gentle. Hindi yung halong pakyawan, ganyan. Gentle lang. Ayan. Para hindi na madurog yung gulay. And then, takpan na natin. Ay, ano ba yun? Namatay. Namatay ang kalan. Pangmalakasan din ang hangin kasi kaya namatay. Ayan, eto, gamitan natin ng mahiwagang susi. Ayan. I-on natin uli yung apoy. Medyo malakas din ang hangin. Namatay ang aking kalan. Sige. Ayan. Iyan ang susi. Controller din ng apoy niyan. Okay, konting mekos and then takpan natin. And then babalikan ko yan. So sobrang init mga kaibigan, tingnan nyo. Nasusunog. Ayan o, nagkaganyan yung dahon ng halaman namin. Ayan o. Nasusunog siya. Ano ba, sobrang init. Ayan o, medyo may hangin-hangin din naman. Pero mainit talaga yung araw. Parang medyo masarap tumambay dyan sa ilalim ng puno ng persimmon. Ayan pala itsura ng persimmon. Oh, yan. Medyo masarap ata dito. Medyo may hangin-hangin eh. Ano? Medyo masarap tumambay dito sa ilalim ng persimmon. Medyo presko. Medyo may hangin-hangin konti. Para mabawasan lang yung init. Ayan o. Meron akong tanim na tanglad. Ayan o, tanglad dyan. At napansin ko, ayun, may tumubo. Tumubo na yung luya na tinanim ko. Ayun o, oh, ayan o. Oh, may umusbong na sa luya na tinanim ko. Oh, kita nyo? Yan, may tanim akong luya. I hope namunga, magkalaman yan. At meron din akong tinanim na oregano. Ayan o. Nagtanim ako ng oregano gawa nung nagkasakit ako na, nagkaroon ako ng ubo. Ayan.
Yan lang ang ininom ko. Humingi lang ako sa mga kaibigan ko. Ayan, pero humingi din ako na itatanim. At hindi rin pala papahuli ang aming bayabas. Ayan o. Namumulaklak na rin. So, ibig sabihin, mamumunga na siya. Sumabay siya sa apple. Sa season ng apple. Ayan o. Ayan ang bunga ng apple. Maliliit pa. Ngayon, balikan natin ang aking nilulutong ulam. Ayan na. Tapos na siya. Final taste. Kung ano ba ang naging lasa. Kung perfect na ba. Ayan o. Ayan o. Luto na. At saktong-sakto na yung lasa. Pwedeng pwede na. Ayan, patayin ko na ang aming pangmalakasang kalan sa mahiwagang susi. Ayan, susian na natin. Yan, mahalaga yung susi na yan. At ito, kailangan patayin din, syempre. Para hindi sayang ang gas. Saka meron akong napansin na kumukukok na ibon. Yun pala yun, oh. Yung nasa poste na yun, oh. Oh. Kukukuk. Ayan, yun ang sinasabi ng ibon na yan. Oh. Pakinggan nyo. Oh, di ba? Siya yun. Siya yung kumukukok na yun. At meron din naman kami mga ibon dito, eh. Ayan, oh. Oh. Ayan ang mga ibon namin, oh. Tahimik lang. Tahimik lang sila, oh. Wala silang imik. Yan ang mga ibon, yan ang ibon namin dito. At meron pa kaming isa. Dalawa sila, ayan, oh. Oh. Tahimik lang sila, hindi sila kumukuko, hindi sila nag-iingay. Yan ang mga ibon namin, sobrang bait. At meron din ako napansin dito, ayan, oh. Yung bee na maliliit, ayan, oh. Pagkatanga mo naman, ba't ka pa sumabit dyan? Ito siguro yung sumisipsip ng bulaklak kanina. Nasobrahan, ayan. Nasobrahan ng lipad, sobrang busog, ayan. Nasobrahan ng lipad, sumabit. Sumabit sa sapot ng gagamba o ano ngayon, o yari ka. Kayang-kaya mo na yan, hindi na kita tutulungan. Kaya mo na sarili mo.
Hindi na siya makaalis.
Total, isang paa lang naman ang sumabit. So, kaya-kaya mo na tanggalin yan. Di ba? Sige, kaya mo yan. Makakasurvive ka niyan. Nagawa mo nga sumabit dyan. So, magagawa mo rin umalis. Di ba? Ayan, balikan na natin. Ito na ang aking ulam na pakbet na walang talong. Pero takbet pa rin ang kinalabasan. So, ready to eat na tayo. Ready na. Oh, may lutuan naman kami dito sa loob pero mas trip ko magluto sa labas. Diba? Ayoko madumihan yung kalan namin dito sa loob. Doon ako sa dirty kitchen nagluto. Diba? Ayoko madumihan yung clean kitchen namin. Medyo may napansin ako sa labas. Silip-silip muna tayo. Magmarites muna tayo kung ano nangyayari doon sa kapitbahay namin. Mukhang wala naman. Naisip ko, kakain na sana ako pero Wala pala akong sinaing kaya eto, sige, magsaing muna ako. Ano ba naman yan? Kala ko may kanin ako. Pagtingin ko wala pala. Pero sige, hindi pa naman ako ganun kagutom so pwede pa tayo magsaing. Kayang-kaya pa. Hahabol pa yan. Mabilis lang naman magsaing eh. Ito nga pala ang lagayan ko ng bigas. Kala nyo biskwit, no? Pero mali, bigas ang laman yan. Oh, dati kasi bumili ako ng biskwit eh. So, instead na itapon ko, oh, yan na lang, ginamit ko lagay ng bigas. So, okay, tara. Hugasan muna natin to. Salang ko na tong bigas na to para maging kanin na siya. Madali lang naman magluto eh. At saka rice cooker naman na siya. So, mabilis na to. Pangmalakasan din yung rice cooker namin. Pangmabilisan din na luto to. Kaya mabilis lang din siya magluto. Kaya hugasan na muna natin kaagad. Huwag na magpatumpik-tumpik pa. Hugasan natin at maisalang na. Sige, sige. Ayan, sukatin na. Ano, mukhang sobrang dami ng tubig. So, bawasan konti. Sumobra ng tubig. Ayan. Tansya-tansya din. Hindi. Kailangan sukatin yan. Mga expert lang magsaing ang marunong ganito, gumamit ng ganito, sinusukat. Kahit rice cooker ang gamit ko, sinusukat ko pa rin ng ganyan yan. Oh. Sukat-sukat lang yan. Mga expert lang nakakaalam yan. Yung mga expert magsaing ng kanin. Ayan, sumobra. Kaya bawas konti. Ayan, sakto na. Pwede na isalang. Ayun, oh. Oh. Salang na natin yan para maluto na. Ito ang sinasabi kong pangmalakasan naming rice cooker. Ayan. Heavy duty. Pangmabilisang magluto yan. Kaya pangmalakasan yan. Sige. Tama na daldal. Sige, pindot. At nang maluto na yan. Okay, hintay na lang ako ng mga 30 minutes. Luto na yan. Ganyan kabilis magluto yan. Ito na yung ulam ko. Naluto na yung ulam ko pero wala akong kanin. Pero anyway, okay pa rin yan. Hindi pa naman ako gutom. So, ihain ko na yan. Ayan na. Yan na ang mainit na init kong pakbet. Mukha naman masarap, di ba? O siya, maraming maraming salamat sa panonood. Agkikita tayo manin. Thank you.